Sunod natin, mula sa zero nine three zero, two six one, seven nine five nine. Good morning po. Isa po ako sa malugod ninyong taga-subaybay. Sabi po nila, may mga sugo lahat ng relihiyon. Sino po ang sugo ng Seventh-day Adventist? Sana po, masagot ninyo ito. God bless. Alam nyo, sa mga Seventh-day Adventist, hindi nyo gaano mag- maririnig yung salitang sugo, mga sugo. Bagan, bagaman naniniwala kami.
Mm.
Dahil sa totoo na may mga kinasangkapan ang Panginoon, Brother Jerry, kasi alam natin na napailalim tayo sa Dark Ages, sa isang maling sistema, isang kapangyarihan na umiral sa loob ng one thousand two hundred sixty years.
Oo. Oo.
Uh, natalakay natin yan ng mga nakaraan. So ang, nangi, nang, ang, uh, ang nangibabaw sa mundong ito, Brother Jerry, ay ang maling sistema sa pamagitan ng maliit na sungay.
Mm. Mm. Yan.
Nang, mat, nang mawala yung kapangyarihan ng maliit na sungay, nang matupad yung sinasabi nun sa Daniel seven twenty-five na meron lang certain period na siya maghahari, at pagkatapos ay ma, ma, natapos na, ito yung tinatawag na nagkaroon ng religious freedom.
Mm. Oo. Ayan.
At that was seventeen ninety-eight, to be exact, Brother Jerry.
Mm. Opo.
At nung seventeen ninety-eight, nagkaroon ng religious freedom, kanya-kanyang tayo yung mga relihiyon.
Yan.
At doon sa mga yon, may ginamit talagang kasangkapan ang Diyos. Merong uh, hindi pwedeng hindi.
Oo.
Kasi napailalim tayo eh. Kaya nga, lilitaw, hinulaan niya si Isaiah, Brother Jerry.
Tama.
fifty-eight twelve.
Mm.
Basahin nga natin yan. Ang nakalagay ay ganito. Isaiah fifty-eight talatang dose. At silang magiging iyo ay magtatayo ng mga dating sirang dako. Ikaw ay magbabangon ng mga patibayan ng maraming salit-saling lahi, at ikaw ay tatawagin ang tagapaghusay ng sira, ang tagapagsauli ng mga landas na matatahanan.
Yan.
Nung lumitaw ang mga religious uh, group, Brother Jerry, kanya-kanyang katotohanan, kanya-kanyang base sa Biblia.
Mm. Oo.
At marami naman, at karamihan naman sa kanila, yung natuklasan na biblical talaga.
Tama naman.
Isa yung lumitaw doon ay ang Seventh-day Adventist na naghuhusay ng mga dating sirang dako. Patunay, Brother Jerry, nang lumitaw yung Baptist, yung mga Protestante at mga ibang mga relihiyon, ay dala din na nila yung nasumpungan ng katotohanan, katulad ng Baptist, yung tamang bautismo, immersion.
Mm. Mm. Tama. Baptism by immersion.
Oh, yung Methodist, yung method of salvation.
Yan.
Meron mga ibang mga Protestante tungkol sa sola scriptura.
Oo.
Totoo naman yon.
Mm.
Pero meron po silang nakaligtaan.
Yun naman.
At yun ang nasumpungan sa Adventist, yung pagiging masunurin sa kautusan at pangingilin ng Sabat.
Oo. Yan.
Kasi po, during Dark Ages, Brother Jerry, ay napalitan ang pangingilin ng araw ng Sabat, pinalitan ng maliit na sungay, At ginawa itong linggo.
Mm. Yan.
At nang maglitaw niya mga, mga ibang mga relihiyon, Brother Jerry, linggo pa rin.
Mm-mm. Oo.
Ang kagandahan sa Seventh-day Adventist ay kumpleto.
Yan.
Ngayon, ang tanong doon ay, sino ang ating sugo?
Yan.
Ah, Brother Jerry, eh, bago ko ibigay sa iyo, kapatid, meron pong mga ginamit uh, ang Diyos nang mabuo ang Adventism.
Mm-mm.
At ang nagtatag at ginamit ng Diyos para mabuo ang Seventh-day Adventist ay hindi isang tao lang, Brother Jerry.
Marami sila.
Ang kagandahan sa isa marami, Brother Jerry, ay merong pagkakatulong-tulong sila.
Oo.
Ang mga nanguna sa atin, sila Joseph Bates, sila James White, kasama rin si oh, yung Andrews, at isa rin doon si Ellen G.
Mm. Mm. J N Andrews. Ah, okay.
White.
Oo.
Pero si Ellen G. White, hindi po siya kumuha ng posisyon.
Hindi.
Naging taga-alalay lang siya doon.
Mm.
Kumbaga sa kanya naman pinakita ng Diyos yung mga vision para magabayan yung, yung bayan ng Diyos na tumupad sa hula dito, kung ano yung mga kautusan ng Diyos na dapat, na, na dapat maisauli.
Mm-mm. Yan.
Ayun ang naging function ni Ellen G. White.
Oo.
Hindi po siya ang puno, ano? Marami pong mga tinatawag na founder o pioneer ng mga Seventh-day Adventist. Sila po yon. Pero kung mapapansin po ninyo, ang mga sumunod na mga nangunguna sa Adventist ay hindi nanggaling sa kanilang mga anak.
Oo.
Iba po yun sa mga nagpapakilalang sugo ngayon, na ang papalit kailangan yung anak, yung pamangkin, o kaya yung galing sa kanyang pamilya.
Oo. Oo. Oo.
Sa atin, pinipili, ini-elect eh. Sige.
Ini-elect every five years. O, eh, isa po, baka isipin po ninyo eh, saan po namin binatay?
Mm.
Yung po mga uh, pagkakaloob ng uh, karapatan ng sugo at bakit hindi lang isa.
Mm-mm. Yan.
Ito po ay mababasa natin sa aklat ng Efeso, Kapitulo four, ang bersikulo po nito ay onse at dose.
Yun.
Ganito po ang ating mababasa.
Mm, ganda niyan. Mm-mm.
At pinagkalooban niya ang mga iba na magiging mga apostol nung buuhin na ang iglesia.
Yun. Oo nga.
Ay sabi rito, pinagkalooban ng Diyos.
Ulitin mo nga yung talata, Brother Jerry, para doon sa mga...
Oh, ulitin ko, ano? Quat, Efeso, Kapitulo four, bersikulo onse at dose.
Yun.
Ang sabi rito, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghelista, at ang mga iba'y pastor, at mga guro, sa ikasasakdal ng mga, mga banal sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo.
Mm. Yun. Mm. Mm. Hindi lang po isang puno. Ano, kapatid?
Oo.
Hindi lang po isang puno ang ibinigay sa iglesia na pinagkalooban o sinugo ang isang tao. Dati makikita dito, ang linaw, Brother Jerry, mayroong kumplitong kaloob sa iglesia.
Hmm, andun eh. Nandun lahat eh. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi lang isang tao ang tinutukoy dito eh.
Abay, hindi lang.
Kasi meron dito nga sabi, ang iba, ibig sabihin, hindi lang siya.
Abay, ang iba, hindi lang.
Oh, meron din kasama roon na apostol.
Apostol. Mm.
At hindi rin natapos doon eh.
Oo, may kasunod pa.
Oh, meron daw ano?
Propeta.
Propeta.
Oo.
At tapos ay ano?
Ebanghelista.
Yung mga nangangaral dito, nagdadala ng ebanghelyo, Brother Jerry.
Oo. Eh tayo, ebanghelista.
Oh, tapos ano pa?
Pastor.
Oh, pero merong mga samahan ngayon na walang pastor.
Brother.
Oh, eh, <laughs> Aray ko po.
Oo.
Eh, ay, kompleto po dapat eh.
Hmm.
Tapos ano pa, meron pa eh.
Ay may binabanggit pa riyan. Ang sabi diyan ay mga guro.
Ay, Brother Jerry, maganda ito kasi ang susunod nating tatalakayin sa susunod nating programa ay ang, ang uh, Seventh-day Adventist.
Oo. Mm. Oo. Yan.
Yon, maganda.
Maganda yan.
Abangan nyo ang susunod na pagtatanghal natin kasi ibabase natin dito, Brother Jerry, ano ba ang Seventh-day Adventist sa ating kapanahonan?
Oo. Oo.
Kasi marami siguro akala ng iba na ang, ang samahan ito isa lamang uh, kapiranggot at napipitsuging samahan.
Mm.
Eh, hindi naman sa magmamalaki po kami, papakita po ninyo kung gaano kalawak ang Seventh-day Adventist sa buong sanlibutan.
Mm.
Diba? Yun ang susunod natin. Tuloy natin ito, Brother Jerry.
Oo. Ang purpose ng Diyos, kung bakit ipinagkaloob ito, hindi lang isa ha, eh marami, maraming kaloob, apostol, guro, propeta, ah, mga ebanghelista.
Mm. Aha. Oo. Tama. Mm. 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 Ebanghelista.
Ang purpose sa talatang dose, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo.
Yo. Yon. Oo.
Alam naman natin yung salitang katawan ni Kristo, ito'y tumutukoy sa iglesia.
Tama.
Sa makatuwid, ang iglesia para maging matibay, kinakailangang masumpungan ito. Eh pagka ang isa pong samahan ay isa lang ang kinikilalang sugo, aba, pag namatay, buwal.
Yan. Oo, pag namatay yon, ay pagka namatay po yon, pagka hindi kasing galing ang papalit, magsisimula ang kalbaryo sa mga miyembro.
Oo. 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 Kaya yung iba nag-aagawan.
Sino ang magdudusa? Oo, yon.
Yan.
Oo, nag-aagawan, tapos eh, pipilitin na mag-aral, kahit na hindi naman ganun kahusay sa Biblia, ay pipilitin talaga kasi walang ibang papalit eh.
Mm. Oo. O, siyempre.
Sa amin po ay meron pong eleksyon na ginagawa. Hindi mo kamag-anak yan, inihahalal yan para maiwasan po yung, yung politika sa loob ng samahan.
Oo.
Kaya pinapalitan po yan kasi ang iisa lamang po yung kinikilala naming puno, yun ang Diyos na nagtatag ng kanyang iglesia. Tayo po ay, ano Brother Jerry, tayo po ay itinilaga lamang dito sa ikatatatag ng iglesia.
Huwag ko kayong man... Mm. Huwag ko kayong maniniwala sa chismis. Mm-hmm. Kasi ang mga nandun sa chismis, Brother Johnson, binabanatan ang Sabadista daw, Seventh-day Adventist daw, ang puno daw natin ay babae.
Mm-mm.
Ililinaw na po natin dito. Kaya po ito siguro na paglingkod na rin natin yung tanong na ito.
Opo. Hindi po natin pwedeng paniwalaan yung iba para sa aming doktrina. Kapag magtatanong ko kayo sa amin, huwag po kayong magtanong sa iba kasi ibang sasabihin.
Yan.
Kami po ang may otoridad na magsabi kung ano ang Seventh-day Adventist, kaya natural lang na dapat kayo sa ang sasabihin, doon kayo maniwala.
Dapat.
Kasi mahina po na, itatanong mo doon sa ibang nangangaral, totoo ba ang Adventist? Ay, siya lang naman sabihin nung tama.